Huwag nyo hintayin mga te ulo ko. Kakamutin ko. <laughs> Hindi po pwede yan. Tangina nyo, nanaktak din yung mga tao ko. Ikaw, nanaktak ka rin. Pinapatay mo nga si Noli Patugue. Paglaki ng pasabuka <laughs> ng kabate. Yun, nagkagulo. Eh, alam niya, ang bosyo yun. Pinakamagaling yun, kahit na ilan ang kalaban nun, dumatras sa rally yun. Okay na na yun. Lumabas nga ng brigada yung putang na solo flight eh. Kaso matalas dito lang. Hindi atras yun. Sa ospital nga tumira yun eh. Siya bumawi ron. Oh, kinayod yung tatlo nakahiga ron. Puro saksak. Bawi. Palakpakan sa dos. Oo. Boy Kamatis kasi, nanaksak sila. Hindi nila alam, dose sila. Tinawag sila dose pares. Pinagsabihan ni Romy Gutierrez yun. Pukin ang ina mo. Huwag mo mumurahin lahat. Kakosa ko. Kita mo, bagong hirap niyan. Papapatay kita riyan, putang ina mo.
Nagtanim ako ngayon ng gabi. Sa akin nagpalagay, ah, po. Mo, patay ka ka ako. Kung naaalala mo, ginawa mo sa akin. Oo, ayun, inuli ko.
Mga fans ko ha, baka magkabiyak-biyak na ulo nyo.
Mga storya ng tattoo sa kalye.
Mga tinta nasa loob ng karayom, pag tinatak na sa balat ay nagkakaroon ng malalim na kahulugan ng imahe.
Ah, wala yata si Mang Ramon.
Tara, tara, balik lang tayo, wala.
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 Si Mang Ramon yung
Balik lang tayo.
Oy, sabi palo eh.
Ay, tika lang.
Manaliga.
Meron tayong story maganda.
Sinong magkukwento?
Ako.
Oh, ikaw.
Puta, eto ba? Nakikita ko rin sa ano, pare to. Nakaganon palagi oh. Nag-oongkyang yun. Napalusutan siya ni Noli Patugue sa baraha. Paglaki ng pasabuka <laughs> ng kabate. Yun, nagkagulo. Eh, alam niya, ang bosyo yun. Nagaganon mo.
Ba't nagbaryo-baryo ang Sputnik?
Ah, nag lugar-lugar. Batang Tondo, Batang Paco. Nagsimula niyan kay Kamatis, pati kay Boy Ampil. Eh, ayaw naman magpa, ano si Boy Ampil magpa-under kay Kamatis.
Paano nirespeto ng Sputnik ang pangalan ni Boy Kamatis?
Eh, Boy Kamatis kasi, nanaksak sila, hindi nila alam, dose sila. Tinawag sila dose pares. Hindi pa ba sila ng brigada? Mm. Pag-surrender sa overseer, doon nila nalaman, binasagan sila ng superintendent, dose pares kayo. Dahil bawi sa amin yun eh, natirahan kami ng ano eh, ng vessel eh. Dalawa na matay sa amin.
Tapos, bumawi ang ano?
Bumawi sila Boy Kamatis. Labas sila, di nila alam, dose sila. Patay yun! Yung pinakawalan ni Kamatis na yun. Kaso talagang putak na. Hindi nagpapi ang Sputnik. Mahal na araw nga, hanggang dito, hindi ka mananiwala.
Buong brigada, baba. Walang matira, walang ano. Magaling din manak yun. Nailang sila ron. Nailang sila doon, pare. Napapapatay rin kasi ng kasama yun. Basta na alam na eh, siya kanya, papapatay ka nun. Nagdala nga siya ng tao eh. Wala siyang ginawa kundi magpakawala na magpakawala. Kunyari, kayong tatlo. Bukas titira ka, baba, ba, hindi ka pwede tumanggi. Doon naging apo-apo na yon. Ang brigada nila, four C. Batang Tondo, four D one sa taas. Sila four C sa baba. <clears throat> Batang Pako. So,
Ano bang gusto ni Boy Kamatis talaga?
masolid niyan, Batang Pako. Hindi naman po pwede dahil may Batang Tondong nakatayo rin, Boy Ampil eh. Batang Tondo yun eh. Ay, hindi naman pumayag si Boy Ampil. Hindi po pwede yan. Tangina nyo, nanakak din yung mga tao ko. Ikaw, nanakak ka rin. Pinapatay mo nga si Noli Patuga eh. Si Noli Patuga, pare, magaling siya si Batyon. Okay na na yun. Pinakamagaling yun, kahit na ilan ang kalaban nun, dumatra sa riot yun. Kilala sa matatagal sa Muntinlupa, ha? Sa riot naman magaling yun, pare. Basta riot, hindi ka, basta dala ng bangkaw. Masisiyahan ka, hindi atras yun. Ang galing sa bangkaw nun, si Bat. Kuputang na. Kinatakutan sa buong Muntinlupa, yung mga matatagal na may pangkat, kausapin nyo, Noli Patuga. Ay, tatapat talaga. Natunugan ni Kamatis, ina-underground na siya ni Noli Patuga, dadaw na eh. Pinapatay na rin si Noli Patuga. Doon naman na nagalit ang Batang Tondo.
Anong reaksyon ng buong Sputnik?
Nagkagulo. Oh, Batang Tondo, Batang Pako. Saksakan, oh, dos, kwatro. Saksakan, face to face. Ang City din, nag-away-away ah. Sputnik sa Sputnik, Paco Tondo. Nag-away din sa City Jail yan eh. Pinagsabihan ni Romy Gutierrez yun. Pukin ang ina mo. Sa bintana, ganyan, nakadungaw si Romy. Huwag mo mumurahin ng mga kakosa ko, kakosa ko, tatlo kami. Ako, si Iwa, si Waye, si Bote. Papapat kita riyan, putang ina mo. Eh, gago yun eh. Walang hindi kilala sa Paco yun. <laughs> Gumano na yung kamatis. Hindi, hindi, pasensya ka na. Pasensya ka na, huwag mo mumurahin lahat kakosa ko. Kita mo, bagong hirap niyan. Hindi kasi sisikat ang Sputnik, hindi kay Noli Patuga. Marami rin kasi tira yun.
Si Noli Patuga?
Oo, marami rin tira yun.
Kahit sa ibang pangkat?
Oo, ang dami ilang doon. Besel, Oxo, Happy Go Lucky, Bahala. Kilala yun, Noli Patuga. Pinaka-Taiwan sa Bahala, sino? Taiwan.
Maximo Taiwan.
Oo, pumatay din ng tao yun, tinawag na Taiwan yun. Kaso ilang sila ron kay Noli Patuga. Lumabas nga ng brigada yung putang na solo flight eh. Kaso matalas dito lang. Hindi atras yun. Eh, tigahanga rin ako nun eh. Bagito ako, line of seven ako pumasok eh.
Bagi.
Humanga ako ron. Hindi ko putang itong kakosa ko. Matapang talaga. Sa ospital nga tumira yun eh. O, natira kami sa ospital. Buti hindi namatay. Siya bumawi ron. O, kinayod yung tatlong nakahiga ron. Puro saksak.
Bawi. Oh, palakpakan sa doon. Oo, basta na, nakamay Sputnik doon, nagpapalakpakan. Sing edad mo lang yun, ganyan din ang katawan. Kaso mabilis.
Ibig sabihin tayo, hindi totoong tinuro ni Noli Patuga.
Ah, hindi.
Yung armory, hindi totoo.
Hindi, hindi.
Kasi, mga...
Kasi, basta tinuro mo yun, automatic, ihanda mo na sarili mo, dead, oh, alive ka, patay ka talaga. Anak na puta yung mga gamit ng Sputnik, nasa loob ng kubete. Kita, hindi kami mahulihan ng gamit. Basta tirahan, sinusungkit yun. Sabi nga ng mga empleyado, ito mga puta na Sputnik natin, hindi mahuli yung mga gamit, oh. Apo, nang to. Nasira mga kaliskis nila sa kakosa ko, si Romy Gutierrez. Sa lahat, kahit na ngayon, nagdadala ron. Napakinggan nila yung Romy Gutierrez. Kina-kina. Pogi yun, ganda lalaki yun eh. Pare, gusto nga nila, mamasukan ako ng City Jail eh. Mon, ikaw inintay rito, magmayores. Eh, maraming kawawa rito. Eh, ayoko sa lahat, abusado. Eh ako, ha?
Gusto mo ba pumasok doon?
Hindi, kung ano, huwag nila pakikialaman ng pamilya ko. Huwag nyo hintayin mga tayo ulo ko. Kakamutin ko. <laughs>
Ayun! Nagbago na. Yun ang maganda.
Ah, ah. Mga fans ko, ha? Baka magkabiyak-biyak na ulo nyo.
Meron nga, Batang Tondo. Nagtirahan kami. Kami mga babawi, ayaw. Sinampal pa ako. Wala akong tao pa nung kito. Pumatay sa akin yun. Kaya yung kakausap namin sa chismis lang. Umiikot yung mukha ko noon. Nagtanim ako ngayon ng gabi. Puta ko, babawi kami. Ayaw pumayag, pwede ba yung natirahan tayo? Kinarapan ka natin. Hindi ba pa? Sinampal ako. Kasi ang na raw ng sintet. Maluto si tita ko, habang buhay na ako, si tita ko. Sinampal ako. Laking tao pa naman, laki lang ako. Umikot yung mukha ko sa ano. Tanim ako ng galit. Akala niya, hindi na siya mababalik kung malakas ang kapit niya eh. Laya, di ba? Lumaya siya. Eh, anak ng tinapa. Hindi ko akalain na makukulong pa pala. Sa akin nagpalagay, ah, po. Mo, patay ka ka ako. Kung naaalala mo, ginawa mo sa akin. Pinadama ko muna. Mahirap eh. Baka mama, may lakas pa rin eh. Pinadama ko ng mga isang buwan. Eh, lahat pinag-aaralan mo na natin yan. Kung may gagalaw na iba eh. Eh, wala. Oo, ayun, inuli ko. <laughs> Hindi lang nakanawat, napakita rin yun. <laughs> Sakit yung ginawa niya. Pwede ba yung natirahan tayo, pangkat tayo? Akantahan lang natin. Pwede, pwede ba yun, nasa pangkat ka? Umalis ka sa pangkat kung ayaw mong ano, ganun. Kaya ang pangalawang bolo namin, si Boy Luna, umalis din sa kanya. Kaya TikTok. Palipat din sa akin. Batang Dagupan naman yun, Boy Abdin. Alaki takot sa akin. <laughs> Palipat ako, ayaw ko tanggapin. Sabi ko, magkakalugar tayo. Huwag mo kalala, hindi ako ano, gagawa lang ano rito. Kung tira, tira.